Magbebenepisyo ang 54 na magsasaka sa Bakun, Benguet sa Kayapa Small Irrigation System. Kamakailan ay napasakamay ng Ligab Payapa Indigenous Farmers and Irrigators Association Incorporated ang naturang irrigation system. Pinondohan noong 2023 sa ilalim ng Comprehensive Agrarian Reform Project Irrigation Component, ang service area ng proyekto ay mahigit 40 na ektarya ng taniman ng nasabing bayan. Ang proyekto ay nagkakahalaga ng 10 million pesos kung saan kabilang dito ang kumpletong pasilidad ng irigasyon, kabilang na ang concrete reservoir tanks, 16 and 12 horsepower diesel engine, concrete barrel, rooted riprap, suspended pipelines at HDPE pipes. Ang implementing agency ay ang National Irrigation Administration habang ang funding agency ay ang Department of Agrarian Reform.